So, ito na mga meme, yung ating hinihintay from Amazon. So, buksan na natin ito. Ayan na, ang ating in-order, dumating na. Ito na, munggo. Ayan, may munggo na tayo. Wala, ang mahal. Akala ko ang laki. Ang liit lang pala nito. Mahal naman. <laughs> Ayun, ito. Tapos ito pa, meron pa tayong isa dito. Buksan natin. Ayan. Oh, ayan din, oh. Hipon, pansahog sa mga gulay-gulay. Ampalaya, labanos, munggo. O, ayan. Mahal, meme. Pero okay lang. So, ito na. Ayan na. May order na tayo nitong munggo. Maggulay na tayo.